Good morning, good morning. Gising-gising lang. Pwede pa yan. Pakulo tayo ng tubig. Nakahiga pa kasi si Rapi. Maaga pa naman. Anong oras pa lang? Oras na ba? eight A M in the morning. Pangit ng weather eh. Hmm. Makulimlim ngayong araw. Pero ganun talaga. All goods pa rin. Wednesday. Na naman bukas. Day off. May tira pa kaming ulam dito eh. Ba, wala nang laman yung ref namin. Konti na lang. Wala pa kasing sahod. Shout out nga pala kay Nick.
Shoutout na natin.
Shout out sa'yo. All goods. Shout out na natin to. Kung nasang bansa ka man.
Sabi
All goods sa'yo. Shout out sa'yo. New subscriber ko. Salamat daw. Salamat, salamat. <clears throat> Kamusta kayong lahat? May tirang may tirang minudo pa ako kahapon. Ito na ulam namin ngayon. Ayan. Papainit na lang siya. All goods. Ayan. Rin. May kanin na rin naman. Ayan. Papainit na lang din. Marami pa. Kaya hindi na magsasaing. All goods. Warm water muna sa umaga. Tapos lemon. Two and one. Kamusta, kamusta, kamusta? Sagutin natin yung mga tanong nyo mamaya. About dito sa Poland, sa reality dito sa Poland. Nakahiga pa kasi si Rapi. Patay pa ilaw namin. Pero gising na yun. All goods. Gising na rin yung ibang dalawang babae, gising na. Si Ryan at saka si Rod pumasok. Morning sila lagi. Si Ryan kasi under the training ba siya? Dati na training ba siya? Pero with pay naman na yun. Dito kasi sa Poland, yung ibang yung iba rito na nag-start sa trabaho, yung iba without pay, without without pay sa training. Yung iba naman may bayad. Yung ibang ano rito, ibang agency, pag nagpapa-training sila, walang bayad. Yung iba, may bayad. Okay, iba-iba. Iba-iba ang agency dito eh. Iba-iba ang rules nila, iba-iba ang patakaran. Ewan. Siguro. Ganun talaga pag agency dito. All goods. Ah, meron pa kaming ano dito eh. Cassava cake. Ayan o. Niluto ni Bakat kahapon. Ayan, bawas na nga lang.
Yummy. Kasaba. Labas na natin para hindi masyado malamig. Hi Kyle, good morning. Ayan, gising na si Kyle. Sinisipon ka pa rin? Every morning?
Ha?
Sinisipon ka pa rin talaga every morning?
Ganun pa rin.
Uh, ano oras pasok niyo bukas, Kyle?
Seven. Pero hanggang alauna na.
Ah, hanggang alauna. Ayun. Maraming labahin yan ah.
Dami ko na.
Naglilinis si Kyrene. Dito kasi sa amin, ano, ah, uh, maglinis ka o hindi, ayos lang sa amin. Ganyan kami rito sa flat.
Si Mary, birthday niya ngayon, kaya maglinis.
Wala akong oh, birthday niya kaya naglilinis siya.
Oo, birthday wish niya, maglinis.
Uh, <laughs>
Buti na lang may tirang
uh, hindi, sinipag lang talaga si Kyrene. Tsaka kagising pa.
Morning, morning guys. Ah, ano bang tawag natin dyan?
Kahit anong tawag, walang problema yan, laki.
Magkano tayo? Mag hot choco. Hindi tayo nagkakape.
Uh,
Bawal ang kape, kaya hot choco.
uh,
<laughs> Ay, wala, walang gatas.
hmm. Si Rapi kasi hindi yan nagkakape. Kami ni Rapi.
Walang kape, walang inom, uh, walang babae.
Hmm. Health living lang, no?
Oo.
Yan, binuksan ko na yung ilaw at saka yung ano, dito lang muna tayo tumambay. Ang pangit kasi ng weather eh. Maambon eh. Oh. Kaya hindi tayo masyadong makalabas ngayon. Hindi tayo makatambay dyan sa labas. Malamig kasi ngayon. Pero oh, sige. <laughs> Labas na rin tayo. Nandito na rin naman. Kaya pa naman, kaya naman tiisin yung lamig. Oh, hindi naman na pala siya masyadong malamig. Nung isang gabi pala. Nung isang gabi. Yan. Naglalakad ako dito sa... Pauwi na ako, pauwi na ako. Galing akong trabaho, pauwi na. Pagbaba ako ng bus. May dalawang ano, may dalawang, hindi ko alam, estudyante yata yun. Hindi yung taga rito eh. Kasi yung mukha niya, yung mukhang taga Middle East. Tapos, yun. Pinagtitripan ako. Ah, <laughs> tipong pinagtitripan nila yung dating malakas man trip. Ah. Ang sarap basagin ng mga mukha nung ganun, no? Yung, yung dating takot na, na hindi na natatakot. Ganun talaga. Minsan, may mga tao kasi rito nang titrip.
Trip lang nila. Uh, siguro, hindi pa sila makachempo ng kaya silang sabayan. Eh, ganun talaga. Nagkakataon lang naman. Hindi naman ano yun madalas. Madalang dito. Paminsan-minsan lang naman yung ganun. Pero kadalasan dito, ang nang titrip talaga rito, ibang lahi. Wala naman nang titrip dito na lokal. Ibang lahi pa rin yung nang titrip dito. Yung mga dayo pa rin dito. Kasi yung mga lokal dito, mababait ang mga lokal. Sabi nga nila kung sino pa yung mga dayo, sila pa yung malakas man trip. Mga taga Middle East yung dalawang kupal na yun eh. Pinagtripan ako. Pero hindi naman tayo natinag. All goods. Puntahan natin yung dalawa. Ayun, yung dalawa. Nagbabanding, nagkukwentuhan. Ganyan lang kami dito sa flat.
Kwento, kwentuhan kung ano, kwentuhan kung saan na naman ang ano,
Ah. Si Rapi kasi pag day off niyan, gumagala yan.
kung saan na naman ang wala pa.
Si, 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 si Kyle, ganun din, paminsan-minsan. Madalas ukay-ukay kami dito.
Mamaya, U K.
Ayan.
Punta tayo sa U K. Mamaya.
Punta kami U K. Ukay-ukay.
Pamunta na yun mo papang ano kay nan.
Ayan. May usap. Family day. May usap sila. Pero pag nag-usap sila at nag-usap tayo, magkakasabay-sabay, magiging maingay. Ah, <clears throat> sa nagtatanong pala, sa bigas. May nag-comment sa akin eh, sa bigas, about dito sa bigas, dito sa Poland. Depende po kasi. Dito sa Poland kasi, ah, pag nandito ka mismo sa Warsaw, ano, sensya na kayo, nandito yung bigas namin eh. Ito. Ayan. Ito yung bigas namin. Ito yung bigas ko, Royal siya. Oh, Premium Jasmine. Ayan. Ayan. Dito kasi sa ano, sa Warsaw mismo. Pag sa Warsaw mismo ka, pag sa mismo sa Warsaw, dito sa Warsaw may may Asian store. Ayan. Gaya nga ng previous na sinabi ko. May Asian store dito na pwede mong bilhan ng mga bigas. Pero karamihan ang nagtitinda, puro mga Vietnamese. Sa nagtatanong about dun sa bigas nga pala, yan. About sa bigas. Ang mga bigas dito, pag nasa countryside ka, di ba? Let's say nasa countryside ka, bigas yun. Ang binebenta nilang mga bigas dito, yung tigi isang kilo na pack-pack, nakapack siya.
Yung mga
Yung, depende yan sa brand ng bigas. Pag mga nasa countryside kasi, yung mga tinitindang bigas, hindi masyado maganda. Ganun. Based na rin sa experience ko. Pero may mga ganda pa rin naman. Yun nga lang, medyo mahal ng konti. Way back twenty nineteen, naabutan kong bigas dito. one fifty, isang kilo. one fifty yun ah. Ang palitan pa nun, eleven. So, nasa magkano lang siya. Isang kilo ah, kasi nakapakpak yun eh. Basta nakapak lang siya. Tapos naka-plastic din siya na isang kilo. Pero maganda yung pagkaka-plastic niya. Hindi yung nakabuyang-yang. Ayun.
Ganun dito. Way back twenty nineteen, isang kilo nun, one fifty. Tapos nagtaas ng nagtaas ngayon, ang bigas na ngayon dito sa Poland yung isang kilo, four, four, tres, ganun. Mahal na rin siya. Pero pag panahon na nag-sale ang mga grocery dito, pag nag-sale ang mga grocery dito, pag nag-sale ang mga grocery dito, yung isang kilo, minsan dos, minsan two fifty. Ganun. Iba-iba, depende. Ah, kati ng ilong ko talaga. May blackheads ako eh, oh. Hindi lang masyadong kita. Uh, blackheads yun eh. Hindi ko siya tinatanggal. Hmm, makati lang siya. Ayan. Sinisipon-sipon na naman ako. Dahil sa ano ko, sa, anong tawag dito? Sinus ko. <clears throat> All goods. Wala naman na masyadong gagawin ngayon. I mean, wala na masyado akong lulutuin. Kasi nakapagluto na. Yung babaunin ko na lang. Ayan. Salamat nga pala sa mga bago kong followers, sa mga bagong nag-subscribe sa akin. Na-appreciate ko kayo. Basta tanong lang kayo, comment down below lang. Sasagutin natin yung mga tanong niyo about dito. And bukas, dahil day off ko at maganda yung panahon, maganda sana yung panahon bukas. Kung maganda yung panahon bukas, subukan kong lumabas. Vlog natin yung mga kung anong mabablog sa labas. Sana gumanda yung weather para makapag, makalabas naman tayo. Hindi lang puro bahay, bahay, bahay dito lang. Ah, subukan natin lumabas at mag-content naman sa labas. Kakapalan lang natin yung mukha natin. At haharap sa camera. Siyempre, haharap sa mga tao. All goods. All goods. All goods. Yun. Ayun si Bakit. May inaasikaso lang siya. Inaasikaso niya yung sa tax. Tax namin dito sa bahay. Silipin natin si Rapi. Ayan, silipin natin si Rapi. Anong ginagawa? Ayan, si Rapi kumakain.
Na.
Tara, kain tayo.
Kaya kayo kayo.
Kain daw. Anong ginagawa mo? Anong ulam mo, lakay? Adobo.
Adobo.
Ayan.
Halong adobo tsaka halong halong adobo.
Baboy. Ayan.
Bago sa manok.
Baboy at saka manok. Tsaka nanonood siya ng vlog. Ayan si Rapi kasi mahilig manood ng vlog.
Mga stock ng mga to.
Supporter din yan. Ayan. Ayan, natin. Ito yung ulam niya. Adobo na may ayan, adobo na may itlog na may baboy na may manok. Ayan. Sama-sama na yan. Tapos may kanin na rin naman ako. Magsasaing lang ako ng babaunin ko.
<clears throat> All goods. May pansit pa kami rito natira. Galing kay Jerome. Salamat sa iyo, Jerome, sa pagdala ng ano, sa pagpasalubong ng shout out sa iyo. Uh, shout out sa mga pasalubong. Ayan. May bilo-bilo pa kami. Ano to, kare-kare lakay?
Ewan ko, ano eh?
Minudo. Uh.
Luto daw yata ni Gwen.
It will lakay, much nego. Uh, mamaya na kami kakain, pinapainit pa yung ulam.
Mas mo ko. Mm.
All goods, makakain na maya-maya. Hmm. Yan o. Down system pa rin siya hanggang ngayon. Ayan. Kaya nagkakaroon ng problema sa pagpapas ng documents sa tax, sa tax office ng system nila. Ah. Kaya B C C bucket. All goods. Ganun talaga. Pag ganito kasi mga tax refund na talaga, tax filing na ng tax. At minsan nagkakaroon ng problema ang system. Sa dami kasing nagpa, nagpa-filing, nagpapas ng mga documents. Karamihan nga kasi, gaya ng sabi ko, ah, uh, puro online, online. Kaya yung system, kaya yung system, nagkakaproblema. Pero maayos yun. Hanggang April pa naman yung ano eh, last na filing. April. February, March, April. Oh, sakto, three months din. Oh!